Hello, good day po mga ka-opinion. Ito ang aking masasabi. Pag-uusapan po natin ang nanalo sa The Clones OPM Male Grand Finals, no? Ang Grand Champion po, ang winner, The Clone ni Gary Valenciano, no? Tapos, ang first runner-up po ay si Clone JR, no? And second runner-up, tie po, no? Si Janno Gibbs and Chito Miranda. Okay. Maganda naman po ang naging resulta, no? Tsaka itong grupong to, marami po talaga ang magagaling, eh, no? Magagaling po halos karamihan dito, eh, no? Ang ano po, yung nanalong si Gary, yan, magaling din po yan, no? Si Gary Valenciano, no? Tapos po, ang kasunod po niya is si JR, no? Yan, magaling din po yan. Tapos si Janno Gibbs and Chito Miranda, yan. Tapos po si Pangilinan, no? Yung clone ni Pangilinan, Michael Pangilinan. Yan, magagaling po yan, eh. Yan, kaya nga lang, siyempre, isa lang talaga ang mananalo, no? Siyempre, walang iba kundi si clone ni Gary Valenciano, no? Ang taas. Taas ng percentage ng nakuha niya, no? Ngayon, wala naman po masyadong mga sa mga comments, no? Mukhang sang-ayon naman po lahat, no? Mukhang agreed na lahat, no? Talagang deserving naman din daw talaga si Gary, no? Talagang ang taas ng percentage. Ano po siya, eh, no? 99%, grabe, no? Talagang taas mataas po, no? Kaya salamat sa Diyos, no? Natapos na rin itong OPM Male, no? Sa The Clones, no? Kaya maganda naman ng mga reviews, no? Marami namang sumang-ayon sa nanalo. Pero talagang marami pong magagaling, eh, no? Itong batch na to, marami magagaling. At ano po, at higit sa lahat, no, yung mga judges po, no, talagang sa mga comments, no, sa mga reviews, talagang maganda itong batch ng judges na to. Okay daw po. Magagaling, magagaling yung mga judges, no. Talagang may alam sa music, no. Yung kasi iba rito composer, eh, no. Tsaka may malalaman mo may mga terminology sila, eh, no. Tsaka yung mga sinasabi nila, mga tumbok, mga kulot. Ang galing. Ang galing nila. Talagang ano, saludo din tayo sa mga judges. Okay po. Thanks for listening. God bless po. Please like and subscribe. Mabuhay, Pilipinas.